La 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 la. La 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 la. Bakit nagkaganito? Ang bahay na to, malinis man noon, marumi pa rin ngayon. <laughs> Marumi na pala. <laughs> Ang bahay na ito, ha?
Lubog na ang CR. Lubog na.
Ha?
CR.
CR? Tingin nga.
Mm.
Eh, wala na ganyan-ganyan, kaya bali sa plastic na lang.
Mm. Mm.
Hindi na makita.
Ang ibig sabihin niya, ibang hagdan niya riya na abot. Kung inabot nila, ala na, alas
Hindi na maabot ang hagdan yan. Tuhod lang, alam ko.
Ay, ay,
Tuhod. Maximum niya tuhod. Pag <laughs> lumagpas ng tuhod, lagpas tao na, nako. Ewan ko na. Mahirap yun. Dami kasing gamit yung sa ibaba, ayan na. Ayan, yun. Ayan, bahang-baha, oh. Bahang-baha po, mga kaibigan. Yan. Limpak,
ay, naku po. Naranasan ko rin sa amin, ganyan-ganyan gamit. Eh, hanggang bewang.
Ay, hindi siguro gano'n. Nagkatuhod lang. Oh, ah, whoop, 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 whoop.